Bakla, ang ganda.
Guys, ayan, itutour ko na po kayo ng bonggang bongga. Hello guys! Welcome back to my channel. Ay, nandito pala tayo sa Masinloc Municipal Hall. Bakit tayo nandyan? Dahil pupunta tayo ng Coto Mines. Kukuha po tayo ng permit. Yes po, permit po para makapasok tayo sa Coto Mines. Pasensya na po sa boses ko na po. Kasi nga nag-vocal cord ako. Nag-sorry me, char. Yes, nandito na po tayo sa loob ng Masinloc Municipal Hall sa second floor. Aakyat po tayo sa Municipal Action Office. Diyan po yung kuhanan ng permit. Papasok po tayo dyan at meron po mag-assist sa atin yung mga mababait na staff ng munisipyo. May pipill upan po tayo dyan at meron din po tayong babayaran. Guys, nakuha na natin yung permit. Meron tayong environmental fee na 60 pesos. Parang day tour, parang entrance nila is 70 pesos, but total of 130 pesos. Per head po yan. Dahil nga po hindi kinaya ng Vios na aming sinakyan ang limang pasahero. So, meron mabait na nagpasakay sa amin sa kanyang Ranger. Ayan, naiwan po dyan si Carlo at si Danica. Kaya naman po ng Vios, kaya lang rough road, baka iniwasan po namin magasgas yung sasakyan. Kasi 2 hours po ang biyahe namin papuntang Coto Mines. Baka abutin kami ng 4 hours, charot. Dahil binabaga namin sasakyan na Vios para hindi magasgas. Kasi medyo mababa lang siya.
Kung ano yung posisyon natin, upo natin doon.
Maraming salamat po sa mag-asawang taga Cavite na nagpasakay sa amin. Mwah, mwah, mwah. Thank you so much.
Tapos mamaya hindi pala doon yung punta ni Kuya. Wasak. Ay, may ibang daan. Ano no? Yung sa loob. Kailangan pala talaga ano.
Ayan, dahil nga rough road, ayan, maalog-alog po talaga yung mga matras namin dyan. Oh, napakaganda naman din ang tanawin. Ayan, bonggang-bongga. At malapit na kami sa Coto Mines. Ang bilis ng biyahe. Diretso-diretso lang. Ang dami naming dinaanan ng tulay at saka checkpoint yata. Tatlo, mga tatlong checkpoint yata yung dinaanan namin. Ayan na nga, nandito na kami sa Coto Mines. Ang bilis namin. Yay! Salamat sa ranger na nagpasakay sa amin. Ang bongga. Ayan, tawid ilog na kami. Yes, Coto Mines na. 2 hours po ang biyahe namin dyan.
Pero sulit na sulit pag nakita mo yung view. Oh, mapapawaw ka talaga. Bongga! Ayan, nakarating din kami at 3 p.m. Oh, marami ng tent, medyo marami ng tao. Bongga! Nagsimula na kami mag-tour. Ay, ang bongga.
Ay, ang ganda. Bakla, ang ganda.
Ayan, itutour ko na po kayo ng bonggang bongga.
Sana meron naman.
Ay, paka. Ayan na po, una po yung lumulublob, si Juliana, ang ating unang sirena.
Pinipicture niya. Ayokong pumunta sa malayo. Grabe. Ang lamig ng tubig, parang may yelo.
Si Ken na nga ang unang tumalon. Ay! At sumunod na nga inyong lingkod. Char. Ayan na, kabado na nga ang lola niyo. Super taas. Ayan na, kinabahan ako talaga dyan. As in, on the one sign of the cross, char. Ayan na. Ang sarap kasi tingnan pag tumalon, pero ang hirap din pala pagka nandyan ka na on the spot. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Ay, naputol. Ayun na. Ay, siya, siya, siya. Ayun na, ayun na, ayun na. Ay, ay, sudlat naman. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na. Ay, udlat na naman. Naloko talaga ako dyan. Sobra. Ay, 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 na, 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 na. Grabe ang kaba ko dahil hindi ko talaga mapaliwanag yung kaba ko kasi first time ko tumalon ng ganyan. Ay, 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 ay. Na, nakatalon din sa wakas, malayo. At sumunod naman tumalon sa aking likod ng bulay. Ayan na, fuck, galing tumalon. Bongga. Ay, yan guys, tumalon ulit po tayo. Ayan, ayan, bongga. Char. Ayan guys, kitang-kita po, napakalinaw po ng tubig. Ayan, bongga-bongga, pero malalim po yan guys. Oh, kitang-kita po yung nasa ilalim ang mga bato. Bongga. Nag-stop po kami ligo guys para mag-ikot-ikot dyan sa paligid. Pumunta ka po kami dun sa may ibabaw para tingnan ang kung ano meron doon. Bongga.
Ayan guys, nakarating na kami sa taas. Diyan po yung taas, yung sa pababa niya yung kids pool hanggang doon sa may pinagtatalunan namin guys. Ayan po yung eksena. Ayan, medyo mabato-bato, as malalaki po yung bato dyan. Medyo mababaw lang po yung tubig. Akala namin tulay, hindi pala. Ayan, bongga-bongga. At bumalik na nga kami guys. Ayan po, nadaanan natin yung kids pool. Ayan, bongga. Ayan, oh. Lapitan natin ng konti. Ayan, oh, gatuhod lang po. Lakad lang kami ng lakad, guys. Explore lang ng explore. Ayan, ihanap ka ng pwestong mapagsisilungan at matatambayan. Ayan, bonggang spot na ba yan? Ayan, medyo mabato din. Lahat mabato po talaga. Ayan po, yan. Bongga na, oh. Diyan, sa side na yan, oh. Ayan guys, nakahanap na kaming matatambayan. Oh, di ba? Bonggang-bongga yung agos ng tubig. Rinig na rinig nyo. Ayan po yan guys. Yung saan kami tumalon kanina. Ayan oh. Bongga. Ang tatalunan nila. Oh, ang dami-daming tao. Ayan guys, after namin tumambay dun sa may harapan, dito naman kami sa kabilang side. Ayan guys, nakikita nyo. Ayan. Sa tapat yan ng pinagtatalunan. Ayan guys, nakita nyo may tumalon. Oh, diba bongga? Bongga ang bato-bato talaga kahit saan. At dito tayo mag-stay guys. Ayan sa may ano, sa unahan na magtatalon. Malamig kasi yan dyan guys. Super lamig. Kaya nagpapa-sunburn kami. Charot. Ayan, dyan kami tumapat sa mainitan. Oh, diba bongga? Kahit malayo pa, pero ang liwanag pa rin ng water. Bongga-bongga, diba? O, dyan, hindi na masyadong mabato. Ayan guys, sa unahan po yan. O, yung bongga po ng tubig. O, ang liwanag. May magjowa po dyan. Hindi ko na binidyohan kasi may privacy. Ay, charot! Oh, dito naman tayo papwesto sa unahan nila guys, sa mga nagtatalon. Ayan oh, bongga pa rin. Ang liwanag ng tubig. Oh, linaw ng tubig. Oh, kahit hindi nakaganda yung cellphone ko. Ayan, yung camera, hindi na rin maganda yung camera ko. Pero tingnan mo, napakalinaw. Mas lalo kaya pag maganda ang cellphone. Ah, bongga talaga ang tubig dyan. Ayan guys, maliligo na nga ako at lalangoy tayo dyan. Pero bigla akong...
Hindi, kasama sa video yun.
Oh! Parang may ano, yelo.
Ayan guys, naliligo nga ang sirena nyo. Ah, bongga, di ba? Langoy ng langoy ang sirena nyo. Yan guys, kasi medyo nahingal ako dyan sa paglalangoy. Kaya ang ginagawa ko, nag-backstroke na lang para lumulutang ako kasi sanay ako sa backstroke. Ayan. Backstroke, kaya mild stroke, kermero, charat, ganon, stroke. Kaya pagka ano guys, pag nahirapan ako lumangoy, ginagawa ko guys, backstrokes na lang hanggang makarating ako sa mababaw. Kasi malalim na po talaga dyan. Akala nyo mababaw lang kasi maliwanag po. Pero malalim po talaga dyan. Bongga po talagang langoy dyan. Oh, pagod ang Dora.
Punta ka dito?
Ayan guys, lumayo nga yung sirena nyo papuntang kabilang side. O, sa may batuhan. Super lalim po niyan guys. O, diba? Ang lola mo, pagod na pagod sa kalalangoy. Ayan, napakalayo po niya. Tsaka mabato-bato po. Ang lalim po talaga yan. Pagod lola mo. Ayan guys, alam mo na po tayo pabalik. Ayan, ang bongga-bongga. O, diba? Pagod na pagod na ang lola mo sa kalalangoy. Ayan, ayan na. O, diba? Sirena naman tayo. Kaya don't worry guys. I can handle of this matter. Charot. Ayan, diba? Pagod. Charis. Dito na po nagtatapos ang ating kwentong keme. Guys, thank you so much. Love you guys. Mwah. See you again guys on my next vlog. Love you, mama. Ma. Chup, chup, chup.